Sinabi po niya sa akin na, "Mate, nandito na yung apat na lalaki. Sakay po sila sa kotse Mirage, plate number NBX 7698." May subalit sila po ay natatakot na humarap sa mga apat na lalaking sinasabi namin. Ang naisip po namin paraan, isakay po sila sa kotse para sila ay makalapit at hindi po sila maalangan na magsabi at magturo kung ano po yung talagang naobserba nila nung panahon na nasunog itong, pinara po sila, tinutukan ng baril at sinunog itong minibus.
The chair would like to acknowledge the presence of Congresswoman Arlene Brosas. So we'll be proceeding, ano? Siguro we'll be asking maybe yung si Sergeant Pordan, no? Andiyan si Sergeant Pordan, no? Siguro, Sergeant, ikaw muna siguro yung tatanungin namin, no? Kasi mas abreast ka doon sa sitwasyon na nangyari. So, we'll be asking you to give us some more detailed of what happened doon sa crime that was committed on January 31, 2024. Parents muna, tapos ano. Sige, go ahead, Sergeant Pordan.
Good morning, Mr. Chair. Good morning po, Mr. Chair. My name is PSMS John John L. Pordan, investigator of case of arson incident transpired in Barangay Dahican, Catanauan, Quezon on 7:30 in the evening of January 31, 2024. Bali, noong pong 8 PM ng gabi, may tumawag po sa police station na concerned citizen. After po na tumawag, ito pong information na to, nirelay po namin sa Bureau of Fire para po sila ay mag-respond rin sa sunog na sinasabi. After po noon, ako po at si Hepe ay sumakay po sa civilian vehicle for security purposes dahil sa Quezon ay nababalita naman po at may mga nangyari na ang pagsusunog po ng mga sasakyan ay ginagawa ng mga kaliwang grupo. Ngayon po, after po na makarating po kami doon, within 5 minutes from police station, nakarating po kami sa Barangay Dahican, Catanauan, Quezon, sa lugar po kung saan nasunog ang bus. At pagdating po namin doon, nakita po namin yung situation, lumampas po kami ni Hepe, bumalik din po kami para lang i-assess yung situation kung wala pong threat sa amin bilang mga pulis at sa iba pong tao. After po, nung pagbalik po namin, wala po ako nadalang notes and pen.
Kinuha ko po yung mga detalye ng mga witness, nakaharap ko po sila. At sinabi po nila na sila po ang mga driver, konduktor, at saka po yung tatlong passenger. Nirecord ko po ito sa aking cellphone para po ma-record sa akin yung mga detalye ng mga identity ng mga witness. After po nun na ma-record ko, naggawa naman po ako ng SMS. At ito pong SMS naman ito, nandun na po nakalagay yung mga detalye ng mga pangyayari. After po nun, nung pong 8:29 ng gabi, ito pong SMS na to ay naisend ko po sa aming cellphone na pag-ari ng police station at ang kasunod pong pangyayari, nag-request po ako na isend po ito sa mga kalapit naming police station. At nangyari naman po at saka po sa aming provincial office. After po nun na ma-send itong SMS, umuwi po kami ng police station, inimbita po namin itong mga witness. At after po namin maimbita, habang po ako'y nasa police station, kinukunan ko po ng mga affidavit, yung mga biktima. Noong pong 11:11 ng gabi, ito pong police ng Mulanay na sila pong mga nakareceive ng aming request for dragnet ay nag-react sa aming message at sinabi po nila na mayroong apat na lalaki ang nag-check-in sa Mikasa Resort, Barangay Butanyog, Mulanay, Quezon. At sinabi rin po nila na ang apat na lalaki ay wala po sa lugar na yun, wala po sa Mikasa Resort. After po noon, lahat ng information na yun ay nirelay ko na po sa aming hepe. Then, nag-dispatch po siya ng intel personnel para po puntahan ang sinasabing Mikasa Resort para po alamin at kilalanin kung sino po yung mga apat na lalaki na nag-check-in noong 5:48 ng hapon noong January 31. After po na mai-relay, nagpunta na po itong aming intel personnel, hindi po nila inabutan itong sinasabing apat na lalaki. Bumalik po itong aming mga intel personnel sa Catanauan Police Station, ganap na alauna o 1 o'clock po ng maga, February 1, 2024. After po na bumalik sila, kasunod po namin ginawa, nag-conduct naman po kami ng backtracking sa mga CCTV na posible pong dinaanan ng mga suspect. After po na mag-backtracking kami, inire-ready ko lang po yung mga affidavit ng witness at nung pong maga, 6:02 ng February 1, 6:02 ng maga ay nag-text po ulit sa akin itong si PSMSI ng Mulanay MPS at sinabi mo niya sa akin na, mate, nandito na yung apat na lalaki. Sakay po sila sa kotse Mirage, plate number NBX 7698. After po noon, nirelay ko po ang information na binigay sa akin ni PSMS Aying sa aming hepe at ito naman po sina hepe ay nagpunta na po sa Mulanay MPS. Nag-coordinate po sila doon at nagpunta rin po sila diretso sa Mikasa Resort.
At ayon po kay Hepe, sa aming mga napag-usapan, may dala po silang picture nung pong ganap ng mga 10 o'clock ng umaga, ay pinakita po ni Hepe ang picture sa mga witness na nung pong panahon na yon ay nasa police station ng Catanauan. After po maipakita ang picture, sinabi po ng mga witness, ito pong driver, conductor at isa pong passenger na nakaupo sa pwesto sa harap ng sasakyan, na ito pong mga nasa picture na nasa cellphone ni Hepe, ito po yung mga tao na siyang nagpara sa kanila, tumutok ng baril at nagsunog ng minibus. After po noon, nakilalanin sa cellphone, kinuha ko po yung picture at akin pong print para po mas malaki at mas makita nila ang hitsura ng sinasabing mga tao na nasa picture. After po na ma-print, pinakita po ulit namin sa kanila at ganun pa rin po yung sinabi nila. Sila pa rin po ang mga tao na nagpara, tumutok ng baril at nagsunog po ng minibus. After po noon, nung pong ganap na nasa 1 o'clock na po, ito pong sina Hepe, kasama na po ako, ay pumunta po ulit kami dito sa Mikasa Resort para pupuntahan at kilalanin itong mga tao. Ngayon po, after po noon, nakita po namin sila ni Hepe do sa 7-Eleven at ito pong mga tao na apat na lalaki na sakay ng kanilang kotse ay nagsabi na sila ay pupunta muna sa Mikasa Resort at may kukuning gamit. Pinayagan naman po at bumalik po kami sa Mikasa Resort. After po noon, alas 3 po ng hapon, on the way na po kami papunta sa police station sa Catanauan at ito pong apat na lalaki ay inimbita at sila naman po ay pumayag. After po na pumayag, sila po ay aming isinama at sa police station, ganap na nasa 5 o'clock. Sila po ay pinaupo namin dito sa aming receiving area sa harap ng police station. May isa pong kubo doon, nandun po itong apat na lalaki. Ito naman po mga witness, nagkataon po na nandun po sila sa labas ng police station at nasabi namin na may kasama kami, subalit sila po ay natatakot na humarap sa mga apat na lalaking sinasabi namin. Ang naisip po namin paraan, isakay po sila sa kotse para sila ay makalapit at hindi po sila maalangan na magsabi at magturo kung ano po yung talagang naobserba nila noong panahon na nasunog itong, pinara po sila, tinutukan ng baril at sinunog itong minibus. Pumayag po silang sumakay sa kotse na may tinted na salamin at inilapit po namin sila na siguro po mga 3 metro ang layo at nung pong nandun na po kami sa loob ng kotse, ang kasama ko na po ay si Police Corporal Abinilla.
Ipinakita po namin at inilapit itong tatlong witness, driver, conductor at si Miss Grace na pasahero dito sa tatlong apat na lalaki. At parehas pa rin po ang sinabi nila. Sinabi po nila sa amin, sila po ang mga taong pumara, nagtutok ng baril at nagsunog ng minibus. Sa information po na binigay ng tatlong witness na nakasama namin sa loob ng sasakyan, doon na po namin nakompleto yung aming information na totoo yung sinasabi nila dahil sila po ay nakaharap na nila ng face to face. At noon po, 5:70 ng hapon, doon na po totally inaresto at sinabihan po ng kanilang mga karapatan itong tao na sila po ay may kinalaman sa pagsunog ng minibus. At doon na po natapos yung istorya simula po ng pag-imbestiga namin hanggang sa sila po ay aming nakilala, hanggang sa sila po ay naaresto. Yun lang po.
Thank you, Sergeant Pordan. Ano, and I would like to acknowledge the presence of Congressman Ace Barbers and Congressman Toff de Venecia. You might notice that Richard Gomez and Toff de Venecia and myself are coming from the showbiz industry, you know, and we have invited also the Directors Guild. But we're trying to be impartial here, PNP official. We have to ferret out of this yung truthfulness noong nangyari, ano. And as a matter of fact, what we're trying to find out is yung veracity ng inyong pong protocol, ano, on the apprehension ng mga offenses o mga suspect are being met properly. And we have not yet really comprehend the real situation. And that's the reason why we wanted to balance everything to hear, no, kung ano yung talaga yung nag-transpire. And basically, yung mga tinuran ni Sergeant Pordan, ano, siguro before I start with the ano, no, mga interpellators, ano, meron tayong mga list ng mga gusto magtanong. So those who wanted to ask questions, you can put your name in here. But uunahin po muna natin yung minority. Meron lang kasi akong isang lingering in my mind, eh, no? As a matter of fact, ito yung pag binabasa ko yung mga report that was submitted sa akin, yung element of the hot pursuit, no? We all know that ang elemento ng hot pursuit ay kailangan the crime or offense is being committed, had been committed, or about to be committed, no? And of course, yung tinatawag na second element noon, yung parang personal knowledge nung ano. Doon sa kwento mo, Sergeant Pordan, no, that from the station, no, nagkaroon kayo ng dragnet, tapos From that time na nasa station kayo, hindi nyo pa kilala masyado kung sino yung talagang perpetrator. Is that right? Yun yung parang medyo na ano ko sa sinabi mo kanina.
Tama po.
So, nagkaroon ka lamang ng information na ito yung probable na suspect when somebody from Mikasa have mentioned that there were four possible, no? Possible sila dahil nandun sila sa Mikasa. And that's the reason why you went on Mikasa together with your chief PNP. Is that right?
Yes, sir. Tama po.
At pagkatapos noon, when you went there, you identified the four personalities.
Yes, Mr. Chair. Tama po.
Okay.